Ito yung buhay namin mga amigo, after out, pila sa pagkain. Shout out Ran. Nasa vlog ka na, <laughs> yan oh. Pila sa pagkain, yan. Yo sa'yo. Mag-iin lang kami dito para babayaran ni Amo ang kantin. Kuha kami ng plato, kutsara. Kainan na. Yan. Ay ako amigo dito ako kay kaon, no. Yan, giso. Ako kay Kamal, oh. Yan, oh. Patingin-tingin pa niya mga amigo na kung madag mga dagkog kaon, guys. Yan. <laughs> Mayong buntag sa tanan, kaka-out lang sa work. Kaon na kag matulog na naman kay napami last duty unya. Ay ng mga nilalang. Yan oh. Magwapo. Nasa vlog na kayo.
Kailangan pa kami sa vlog, ha?
Nagwapo.
Dapat may komisyon kami dyan.
Pagkain ng mga nilalang na mahirap.
Mariretrieve din yun.